Yo mga kachamp, magandang umaga sa ating lahat, no? Meron tayong i-unboxing na gunting ngayon mga kachamp. Ba, nakabalot pa. Unboxing natin. Galing siya sa Titan. Maraming salamat sa Titan Scissor. Try natin kung unboxing natin, tsaka i-try natin sa customer mamaya kung matalas ba yung mga gunting nila. Yun, maraming salamat sa Titan Scissor sa pinadala nilang gunting. Kabalot, solid yung pagkakabalot. And let's go! Titan Scissor. Yun, be. Established sila noong 1918. Grabe, sobrang tagal na pala nitong gunting na to. Yun, Titan Scissor. Yun mga kachup, napaka-solid. From Japan. Yun, maraming salamat Titan Scissor. Yun. Oops, nabaliktad natin. Dito natin bubuksan. Yun mga kachamp, sobrang solid. Yun. Meron siyang pamunas mga kachamp. Tsaka may nakalagay na Titan. Yan, pamunas niya. Kaya yung takip niya. Titan Scissor. Maraming salamat Titan Scissor. The moment of truth kung maganda. Yun, solid mga champ. So, kuha lang siya mga kachamp, magaan. Magaan. Tsaka matalas naman. Try natin ito mamaya sa buhok mga kachamp. Tsaka may nakasulat ditong Titan. Tsaka dito sa likod, Titan Handmade. Ang model niya pala mga kachamp is TDW60 model niya. Tsaka ito mga kachamp is rubber. Para maganda sa kamay, sa hand grip natin. Tsaka dito, pwede nyo siyang pahigpitan. Yan. Kung ayaw nyo pag iganyan nyo, ayaw nyo nagaganyan, higpitan nyo dito. Yan.
Yo mga kachop, try na natin yung bago natin gunting na Titan. Try natin kay sir kung matalas. Moment of truth na to kung matalas ba o hindi. Tanggalin na natin sa kanyang, sa Bisaya pa, sakuban. Try natin kung matalas. Si Bossing ang makaka-virgin ng ating Titan scissor. Sa kampo. Yung mga kachamp, try natin kung matalas. Kung hindi, sauli natin sa may-ari. Solid mga kachamp. Sobrang talas ng Titan scissor. Yung parang hindi pumuputol. Solid yung Titan mga kachamp. Sobrang talas. Sa mga magtatanong mga kachamp kung magkano to, 1.5 mga kachamp. Medyo nahirapan pa ako sa kanyang kuan, sa kanyang goma. Kasi dumidikit sa balat ko, sa aking kamay. Yung mga kachamp, matalas, solid. Titan scissor. Sa mga nagtatanong kung magkano, 1.5 to mga kachamp. Solid.